Kasumudan tapos gareklamo kay perti kamahal balas ang isda kay ina nga mga isda ya tani ya mga tabagak ya nang do ka barato lang na ti do amo na taning masarangan sa mga pigado.
Yan ang daing ngayon ng mga nagtitinda sa EB Magalona Market sa Negros Occidental. Apektado sila ng Administrative Order 167 ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na mahigit isang buwan nang ipinatutupad. Sa kautosang ito, ipinagbabawal ang paghuhuli ng ilang uri ng isda mula sa ilang bahagi ng Visayan Sea. Kabilang sa mga isdang ipinagbabawal hulihin ang lupoy, silinyasi, linatsay at manansi. Apektado ng kautusan ang anim na lungsod at bayan sa probinsya.
Di kung way karon kami baklo nga mga gagmay na mga isda, tinano ako kung ikasarang sa among kwarta kay way kami kwarta.
Pero ang BFAR, hindi raw matitinag sa pagpapatupad nito. 8 patrol boats daw ang umiikot ngayon sa buong Visayan Sea para magbantay. Ayon sa tala ng Municipal Fisheries and Aquatic Resources Management Council ng EB Magalona, 6 na ang nahuli nilang lumabag sa kautusan. Babala ang katapat kapag nahuli sa unang pagkakataon. Multang mula 500 hanggang 5,000 pesos ang kasunod kapag naulit pa ito. Pwede ring makansela ang lisensya sa pagbebenta at pangingisda. Posible ring makulong ng 6 na buwan hanggang 4 na taon. Malaki man ang epekto, mainam na paraan daw kasi ito para hindi maubos ang mga isda.
This is a close season for the catching of herrings, sardines, and mackerels. Kung dakpo naton sila nga spawning season nila, in the future wala na tasang kwaon isda kay tigagmay pa lang dakpo naton.